Sumainyo ang kapayapaan ng Diyos. Ating kilalanin ang Panginoong Hesus ayon sa mabuting balita ni Mateo. Ito ay naglalahad na si Jesus ang ipinangakong tagapagligtas. Sa pamamagitan ni Jesus, tinupad ng Diyos ang kanyang mga pangako sa bayang hinirang niya noong panahon ng Matandang Tipan. Ang mabuting balitang ito ay hindi lamang para sa bansang Hudyo kundi para sa buong sanlibutan. Bagamat sumilang si Jesus at namuhay sa gitna ng mga Hudyo, maingat na inihanay ang mga pangyayari sa aklat ni Mateo. Ang pagsilang ni Jesus, ang pagbautismo at pagtukso sa Kanya, ang kanyang pangangaral, pagtuturo, at pagpapagaling sa Galilea. Inilalahad din dito ang paglalakbay ni Jesus mula sa Galilea hanggang sa Jerusalem at ang mga pangyayari sa loob ng huling linggo ng kanyang buhay. Ang sukdulan nito ay ang pagkapako sa kanya sa krus at ang muling pagkabuhay. Sa ebanghelyong ito, si Jesus ay ipinakikilala bilang dakilang guro na may kapangyarihang magpaliwanag ng kautusan at ng paghahari ng Diyos. Karamihan sa mga turo ni Jesus ay tinipon ayon sa paksa at may limang kalipunan. Una, ang Sermon sa Bundok, na tumatalakay sa mga katangian, tungkulin, karapatan, at kahihinatnan ng mga mamamayan ng kaharian ng langit. Ikalawa, mga tagubilin sa 12 alagad kaugnay ng kanilang misyon. Ikatlo, mga talinghaga ukol sa kaharian ng langit. Ikaapat, turo sa kahulugan ng pagiging alagad. At ikalima, turo tungkol sa wakas ng kasalukuyang panahon, at sa nalalapit na paghahari ng Diyos.